Yan. Itong tubong bago nabili namin na GI na tubo, ang sukat nito dos e media. Itong lumang tubo na repair namin ngayon, ang sukat nito, dos lang to. So, yan o. Mas malaki yung nabili namin na GI pipe na tubo. Yan o. Ngayon, gagawin ng paraan namin na lang to para paano namin idugtong at ikanto namin yung tubo na malaking dos e media tubo saka yung lumang tubo na de dos. Yan. Ito yung repair namin ngayon. Yan. Ito na ginawa namin yan. Oh. Yan. Nag-45 kami. Pinasok namin yung lumang tubo. Pinasok namin sa bagong tubo. Kaya ang gagawin namin, naka 45 ngayon, yung tubong 1 dos e media saka itong de dos na tubo. Ayan siya ngayon. Yan, ang testing natin ngayon. Ginagawa namin ng paraan na para maikabit namin yung lumang tubo at yung bagong tubo na GI pipe. Yan na siya, nakabit namin ngayon.